Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tagumpay laban sa NPA naabot ng Philippine Army sa Samar mula May hanggang June. Proklamasyon ni Marcy Teodoro bilang congressman sa Marikina 1st District pinayagan na ng COMELEC. Dating DepEd Secretary Armin Luistro itinalaga sa Vatican Dicastery ni Pope Leo XIV.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pagsuko ng mga rebelde, pagkumpiska ng mga armas at pagkamatay ng ilang miyembro, ito ang naging bunga ng matagumpay na serye ng operasyon ng 8th Infantry Division ng Philippine Army laban sa New People's Army o NPA sa Samar mula Mayo hanggang June 2025. Noong May 26, sumuko sina alias Jude at Nadine sa 63rd IB sa Basey, Samar at isinuko ang M4A1 at M16 rifles. Noong May 29, isang rebelde ang patay sa San Jose de Buan. June 2, sumuko si alias Inin sa 20th IB at nadiskubre ang taguan ng armas. Sumuko rin si alias Bugot. Kinabukasan, limang NPA ang patay sa Catubig, Northern Samar. June 9, nagkaroon ng engkwentro sa Canaponte, San Jose de Buan. Pinakahuli, patay si alias Guimo sa Borongan City noong June 15. Nagpasalamat naman si Major General Orio, 8th ID Commander, sa mga residente ng Eastern Visayas dahil sa tulong at kooperasyon nila sa mga operasyon. Dagdag ni Orio, malapit na ang tagumpay ng kapayapaan sa rehiyon. Maaari nang iproklama si Marcelino Marcy Teodoro bilang nanalong kinatawan ng Marikina 1st District sa 2025 midterm elections matapos ibasura ng Commission on Elections o COMELEC en banc ang naunang desisyon na nagpawalang bisa sa kanyang kandidatura. Sa resolusyong may petsang June 25, 2025, apat na sang-ayon at tatlong nag-inhibit, iniangat ng COMELEC en banc ang suspensyon ng kanyang proklamasyon kasunod ng pagbawi sa desisyon ng First Division na nagsabing may material misrepresentation umano sa kanyang address sa COC. Ayon sa COMELEC, bigong patunayan nina Lay Rich Estanislao at Senator Koko Pimentel na tumakbo rin sa parehong posisyon na nagsinungaling si Teodoro sa kanyang COC. Si Teodoro ay nanalo ng landslide na 75,062 votes laban sa 29,091 ni Pimentel. Finally, the Certificate of Candidacy is hereby reinstated. Ayon sa resolusyon ng COMELEC, tuluyang binigyang daan ang proklamasyon ng nanalong kongresista. Itinalaga ni Pope Leo XIV si De La Salle brother at dating Education Secretary Armin Luistro bilang bagong miyembro ng Dicastery for Institutes of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP.
Ang dicastery ay nangangasiwa sa religious orders, kabilang ang pag-aproba sa bagong order, merger o pagbuwag ng mga kongregasyon at pagpayag sa mga nais umalis sa buhay relihiyoso. Si Luistro, na nahalal bilang Superior General ng De La Salle Brothers noong 2022, ang kauna-unahang Asyano sa posisyong ito. Dati rin siyang kalihim ng Department of Education noong administrasyon ni Pangulong Benigno Aquino III. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.